So ang sahod ng isa kong tindero at training siya, 300. Libre kain na yon, may bahay na. 5. Yung isa, dahil nagluluto na, marunong na, hindi na uutusan, may kusa, naglilinis ng cart, 500. Yung isa, 500 din kasi ganun din, marunong na, may kusa na, at nagluluto na din.
Hindi lahat ng tao may kakayanan magnegosyo. Kaya kung may negosyo ka ngayon, magpasalamat ka. Magmalaki man yan o magmaliit na negosyo mo. Kung ano man yan, malaki man kinikita mo o maliit, magpasalamat ka pa rin dahil maswerte ka dahil wala kang amo. Yung mga nagtatrabaho, nagtsatsaga lang sila kahit napakahirap talagang magtrabaho. Unang-una sa lahat, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, nandito ka sa Manila, nakikipagsapalaran ka sa hirap ng buhay kasi napakahirap sa probinsya kumita ng pera. Ngayon, nandito ka Manila, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. O ano, anong a-applyan mo dito? Kalimitan, mapapasukan natin construction, boy, car wash, hindi ko nilalang, pero sasapat ba yung sasahurin natin dyan? Isipin nyo guys, hindi ka nakapagtapos, mag-aaraw ka kaya ng 700 to 1,000 isang araw? Hindi ka nakapagtapos. Pwede, di ba? Pwede ka mag-araw ng ganun. Pero depende sa trabaho. Kasi galing ako dyan, pinagdaanan ko na lahat yan. Kaya ako to nasasabi. Hindi ako nakapagtapos, nag-apply ako, hiningan ka ng requirements, hihingian ka pa ng experience. Eh hindi ka nga nakagraduate, hihingian ka ng experience, hihingian ka ng mga ID. So ano, di hindi ka na matutuloy mag-apply dahil ang dami nilang hinihingi, wala ka naman ni isa. Ito maganda mong gawin, sumugal ka, di ba nasa probinsya ka? Or nandito ka na rin sa Laguna or sa Manila, kung nasaan ka man dito. Hindi naman masamang magbenta kung may ipapalit ka na mas alam mong makakabuti sa'yo. Nagsisimula ako ng magnegosyo, kulang puhunan ko, minsan lugi. Cellphone ko, binebenta ko yan. Alam mo kung bakit? Yung cellphone ko hindi naman kumikita noon. Pero yung binibili kong paninda, alam kong tutubo. Sabi ko, pag naubos to, higit pa sa cellphone yung mabibili ko pag araw-araw. Pero kung ititigil ko yung negosyo dahil lang sa wala na akong puhunan, maling-mali kasi babalik ulit ako sa pagtatrabaho. So baka isipin nyo, niyayabangan ko kayo yung mga nagtatrabaho dyan. Hindi po. Basta ang trabaho nyo napakarangal, mabuti yan. Nandito ako, gumagawa ako ng video para lang dun sa mga may kakayanan at mga gusto magnegosyo. Konting kaalaman ba? Na halimbawa gusto mo magtinda ng ganito, magnegosyo ng ganito, nasa abroad ka ba? Sapat ba yung kinikita mo kahit nasa abroad ka? Dapat pag nasa abroad ka, kumikita ka ng 40 to 50 to 60 a month.
Kasi kukulangin ka pa rin sa panggastos, lalo kung may estudyante ka dito, nangungupahan yung pamilya mo. Siyempre magtitira ka din, pampadala mo para sa sarili mo, kung ano't ano man yung mga emergency, hindi natin masabi. Isa pa, napakalayo mo sa pamilya mo. Pag may nang-aapi sa kanila, hindi mo man lang maipagtanggol kasi malayo ka. Magtatampo ka lang, magagalit, maiiyak ka lang, malulungkot. Pero wala ka magagawa kasi nandun tayo sa kahirapan ng buhay. Tapos, ito pa yung kamalian. Nakaipon ka na ng pera. Plano mo na magnegosyo. Ay, saka na lang. Kasi, bilhin ko muna to para sa mga anak ko. Ah, ito. Saka na lang kasi bibili muna pala ako ng ganito. Yung mga gano'n na iniisip mo, saka-saka, biglang nagkahigpitan o biglang kang nawala ng trabaho. Ngayon, mag-a-apply ka ulit, mag-iisip ka ulit. Paano ka makakapagsimula sa negosyo niyan? Kung ikaw lalayo sa pamilya mo para kumita ng pera, pansamantala lang, huwag yung pangmatagalan. Kumita ka ng pera na malaki dyan sa ibang bansa, ayan, gawin mo lang, ipunin mo ng ipunin para makapagtayo ka ng sarili mong negosyo dito. Dito sa Pilipinas, hindi pinag-aralan ang basihan, kailangan diskarte. Kahit matalino ka, nakagraduate ka pa, hindi basihan yan. Ang dami kong kakilala guys. Kasi dito sa Pilipinas, is unang-una no, tayo mga Pilipino, magdadown sa atin is kapwa natin Pilipino. Pag nakaangat-angat lang sa buhay, hindi ko naman nila lahat pero nakakalungkot isipin, pero may katotohanan talaga. Kaya unang-una sa lahat, kung ikaw man magkaroon ng negosyo, ayan, ganun ka pa din. Saan ka ba nanggaling? Ano ba yung hirap ng mga pinagdaanan mo? Ganun ka pa din. Dapat hindi ka babaguhin ng pera. Kailangan yung pera yung babaguhin mo. So ito, para gusto mo umasenso ka sa negosyo guys, ang gagawin mo, aaralin mong mabuti. Pag naaral mo ng mabuti, nasubukan mo na ikaw mismo yung humawak, tsaka ka mag-duplicate. Tulad nitong ginagawa ko guys. Ayan, nandito ako sa bahay, naglilinis ako ng mga paninda, tapos may tinitraining ako nagtitinda. Ayan, sila yung nagtitinda doon sa pwesto namin. Nasa bahay ka, kumikita ka online, tapos sila, kumikita sila offline. Kailangan lang, marunong ka maghawak ng negosyo, marunong ka magpatakbo. Imaginein mo guys, papawirin kita. Yung isang cart, kumita ka ng 2,000 isang araw, linis na. What if? Ano yung what if ko? What if 5 yung cart mo sa isang araw? What if 5 yung tumatakbo sa'yo sa isang araw? Sabihin ang tumubo ka na ng 4,000 o 3,000, hati kayo. Siya nagluluto, siya nagtitinda, ikaw nagtitimpla, ikaw lang namimili. Ano pang hahanapin mo? Napakasarap sa pakiramdam. Yung nakakatulong ka, may natutulungan ka na pamilya na nahihirapan. Isa sa kinatutuwa ko, alam mo guys, yung tagatinda ko, ayan, ang dami-dami ko na naging tindero mga nagsasabi sa akin na, ay, namamasukan ako doon, ganyan, ganun. Tapos, dito lang pala, ganun, ganyan. <laughs> Hindi ko pinagmamalaki, pero natutuwa lang ako kasi ganun talaga, pinagdaanan ko kasi yung hirap eh, yung mamasukan ako. Sobrang hirap. Yung tipong sahod mo na lang, babalihin mo pa.
Kaya sabi ko, dumating man yung time na maging boss ako or maging <laughs> amo, amo-amuhan, hindi ko gagawin yun kasi ang sama sa pakiramdam, napakasakit. Sa pagpapatakbo naman ng tauhan, siyempre, huwag mo laging pagalitan. Ituring mong pamilya mo. Ayan, bilangin mo lang yung paninda. Ayan, tapos pag umuwi, ganyan, bilangin mo. Sasabihin mo sa kanya, oy, short ka ng ganito, ganyan, short ka. Para sa susunod, itatama niya na. Diskarte ko lang, halimbawa pinadala ko sa kanila, tag 10K silang dalawa. Sasabihin ko, 15K dala nyo ha, hahabulin nila yon. Hahabulin nila ngayon yung 15K. Ngayon, kung mapanood nyo itong dalawang tagatinda ko, <laughs> alam nyo na yung ginagawa ko, aba, tataas-taasan ko pa para akala nyo mahuhuli nyo ko. Dito naman sa akin, pag umaga, tulong-tulong lahat. Linis, hugas, tulong-tulong kami. Tapos pagligpit ng mga gamit, pag ready, tapos labas ng alas 8, luto lang ng luto. And then, pagdating ng labasan, ayun, bakbakan na ng benta. Alas 2, alas 3, uwi na. Pahinga na. Kinagabihan, ako naman ang namimili, nag-aasikaso ng mga gamit namin. Ayan, ako namimili ng mga ingredients, lahat. Kinaumagahan, sila, punas, hugas. Tapos, ayun, tulong-tulong ulit kami hanggang magluto ulit sa pwesto. Tapos kakain, ayan. Basta lagi nyo lang guys kakapain na yung trabahador nyo, hindi yan basta-basta tao. Isipin yung pamilya nyo yan, hindi yan hayop. Isipin yung pamilya nyo na kasama nyo sa buhay na sinasahuran nyo guys. Sasabihin ko sa inyo, napaka-solid.